Andito tayo ngayon sa Majayjay, Laguna guys. Bibisitahin natin tong Taytay Falls dito sa Majayjay, Laguna. Yan. O, baba lang tayo dito saglit. Ang kahapon daw, maganda ang panahon eh. Mount Cristobal, eh, kung tawagin nila rito is Devil's Mountain. Dito yan sa Laguna. Actually guys, second punta ko na dito. So medyo, siyempre memorable din tong place na to sa akin.
Upang marating ang Taytay Falls, ang isa ay kailangang bumaba sa mga batong baitang patungo sa isang kilometrong haba ng trail na itinayo noong 2008.
Ngayon, nung time kasi nagpunta ako, ano, nagpunta ako dito, papunta. Kaya maganda ang panahon.
Kamakailan, ang World Bank ay nag-sponsor ng pagsulong ng turismo sa Taytay Falls.
Kaya ngayon, punta ulit natin. Pero this time, kasama ko na yung bro. Ay, andun, oh, mapag dun, oh. Oh. So, kung pupunta kayo rito, ito, simentado, hindi na kayo mahihirapan. Oh, may mga harang pa. Kasi protect, talagang, ano rin, pinaganda rin to ng DENR, ng LGU Majayjay. Yan. So, pagdating banda doon, meron kayong makikitang running water dito sa gilid. Makikita nyo yun guys, doon banda. So, tuloy lang natin yung lakad. Ah, tataas ng mga ako, no? Bamboo tree. Yeah. Ito talaga yung isa sa mga ano, oh, kita mo. Siguro bawat puno rito nilalagyan nila ng mga karatula na ganyan para malaman din ng mga bisita kung anong klaseng puno yan, kung anong pangalan o halaman. Yan, nilalagyan nila ng pangalan, tagging, description pati kung anong pangalan ng halaman na yan. Ang ganda. Ito talaga yung natural na rainforest. Para ka na rin nasa kagubatan, guys. Oh, yun. So, tuloy-tuloy lang tayo.
So sa mga subscribers namin, yan, pinapakita namin yung mga pasyalan dito sa Laguna, especially dito sa Majayjay. Kung gusto niyo rin bisitahin, punta rin kayo. Pinagbabawalan talaga magkalat eh. Kasi siyempre, ano na rin, tulong na rin sa pati sa mga taga rito. Oh. Maaalagaan mo pa yung ano, yung kalikasan, nature. Alam ko mga 10 minutes na lakaran ata to eh. Magmula doon, papunta doon sa Taytay Falls. Ayun. San Cristobal na pala to. Hindi ko alam, pre. <laughs> Nung nakita nung nabasa ko yun doon. Devil's Mountain. Sabi rin kasi nila, ang San Cristobal daw, Mount San Cristobal, yung mga siguro, yung mga hikers yun, yung mga umakyat siguro ng bundok. Kaya yun, mga pag may mga nagdidisgrasya sa trail, paakyat, siguro kaya ganun. Kaya tinawag nilang Devil's Mountain kung sa English. Kung mapapansin nyo, yan, running water yan guys, napakalinaw niyan. Ang tubig na yan. Oh, kasi kung wala to, talagang hindi kayo makakadaan dito. Makakadaan man, pero basang-basa kayo. Okay, so di ba? Running water. Yan yung natural water talaga na galing sa bundok. Oh. Di ba? Linaw niyan. Dito dito pre, makikita mo yan. Sa gilid dito banda yan. Eh. Mga 10 minutes na lakad to. Magmula dun. Ayan oh. Mount Banahaw, San Cristobal Protected Landscape. Saan? Ito? Ah, ito? Oo. Oh. Halos babagsak na eh, no? Pero di pa nila pinuputol, oh. Tsaka kung mapapansin nyo, yung Majayjay sa mapa, nasa bandang gitna na rin siya eh. Dito hindi ka mapapagod maglakad eh. Kasi diretso yung daan, tapos maganda ang simoy ng hangin. Talagang, oh, natural na natural na galing sa ano, kalikasan, rainforest. Tapos ang lamig pa, umuulan. Dito guys sa Laguna, dito sa Majayjay, especially dito talaga sa Majayjay, napakalamig ng tubig dito.
Yun, mukhang malapit na tayo guys. Konti na lang. Pero, tignan mo oh. Tignan mo, di ba pagka nakakarinig ka ng mga ganyang lagaslas ng tubig, nakaka-relax, di ba? Grabe. Pag nakakita ka ng ganyan at naririnig mo, nakaka-relax. Kaya isa rin talaga sa memorable na lugar sa akin, para sa akin to. Ano, pre? Diba? Focus mo, pre. Ganda, oh. Ito yung sinasabi ko kanina lang na running water. Ayan, oh. Pakalinaw ng tubig, di ba? Spring water na galing sa bundok. Pwedeng inumin yan. Pwede ka rin maghugas ng plato dyan. Ayan, ano, cold spring. Up! Danger zone daw. Danger zone. Siguro may na ano na rito. Ayun, no, pre. Tingnan mo, oh. Siguro may nag-landslide dito. Galing doon. Kaya may karatula na danger zone. Pero tignan nyo naman, oh. Oh. Oh, ang tataas ng mga kawayan. <laughs> Ayan pa, ayan pa. Mini falls. Mini falls ulit.
Mini Falls 2.
<laughs> Mini falls 2. <laughs> Ayun, oh. Asus, napakalinaw talaga ng tubig. Kulang na lang may lumangoy na isda rito eh. Kaya maswerte tayo kasi nakikita natin yung mga ganitong lugar, ganitong nature. So sa mga nature lover dyan, so consider nyo rin guys na puntahan tong Taytay Falls. No, guys. Malapit na tayo sa ano, pinaka falls talaga.
May naglandslide din dito guys. Siguro sa lakas ng ulan, sa lakas ng agos ng tubig na galing sa taas. Dati kasi nung pumunta ako dito, hindi pa ganito nun eh. Wala pang harang na ganito nun. Ngayon meron na. Ay, siguro dahil nga dyan. Delikado rin. Ayan, may mga bato. Ayan na guys, ayan na yung Taytay Falls. Eto na, malapit na tayo. Ayan may ano ng agos ng tubig, oo. Diba? Ayan guys, umaawas na yung tubig, oh. Oh. Yun, oh.
Wala, kahit sino ka tayo, puro baha.
Ha? Okay lang yan para sa mga viewers. Tatangkain ni JayRoss TV at ni Tropang Stokwa yan. Oy. Ano? Oh, di ba? Daming tao, di ba, pre? Eh. Oh. Yan na, oh. Oh. Kaya nga, basang-basa na rin yung sapatos. Oh, di ba, guys? Oh, ang daming nagbibisita, oh. Oh, tara. Okay. Diretso na. Yan na, guys. Pwede nga rin dito, eh, oh.
Tinatawag din ito ng iba na Majayjay Falls or Imelda Falls dahil tinustusan ni ex-First Lady Imelda Marcos ang pagsulong ng turismo sa lugar na ito. Ito ay isang dalawang palapag na mataas na talon na matatagpuan sa malayong tanawin kung saan sagana ang kagubatan. Ang waterfalls na ito ay may taas na 10 to 15 meters at naglalabas ng malinis, nagyeyelong malamig na tubig mula sa bukal na nagmumula sa bundok Banahaw.
Ayan, laki tapak ng bato, oh. Galing yan doon sa taas. Ayan yung mga bato-bato na yan na malalaki.
Dati, nung unang punta ko rito, wala pang bato yan. Wala pang bato dyan dati. Kaya malaya naliligo yung mga ano dyan, yung mga bumibisita rito. Dati walang bato yan dyan. Ayun, siguro nag-landslide nga, ayun, may bumagsak na yung bato dyan na malaki. Wala yan dati bato dyan eh. 2022 nung huli akong pumunta rito.
Tuwing sasapit ang tag-araw ay pumupunta dito ang mga tao mula sa iba't ibang rehiyon o lungsod upang maranasan ang natural na malamig na tubig na nagmumula sa bundok ng Banahaw.
Eh, lapit ka ito. Doon kami dati nakapwesto. Reels mo, reels. Buong araw, sabi ni parang Jerome. Pre, ano ang masasabi mo rito?
Exciting, saka maganda.
Ha?
Sana puntahan nyo rin guys. Ngayon lang, kaya malakas yung ano, kasi umuulan nilang dito, kaya siguro malakas yung agos sa tubig galing sa taas ng bundok.
Oo, malakas ang agos, ano? Oo.
Pero ano, isa sa mga magandang puntahan dito sa ano, sa Majayjay, Laguna, ang Taytay Falls.
Oo. Taytay Falls, di ba? Ah, napakaganda. Dati kasi talaga, walang bato yan. Ang dami naliligo dyan banda sa gitna dyan. Yan, ang dami naliligo dyan banda sa gitna dyan. Dati kasi walang bato. May tali pa yan dyan. Mula rito, papunta ron. May tali. Tapos meron ito ron sa dulo.
Ayun na nga, nakita nyo na yung Taytay Falls. Dito matatagpuan sa Majayjay, Laguna. Oh, basang-basa na kami. Pati mga sapatos namin, basa na rin. Dahil na ang lakas talaga ng ulan dito.
Walang tigil.
Walang tigil talaga, grabe. Nakita nyo naman yung falls, di ba? Ang lakas ng agos. So, yun. So, muli, maraming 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 salamat po sa patuloy na panonood ninyo, pag-support. Sana po sa mga makakapanood nito, so subscribe lang kayo guys at comment at i-share nyo na rin ang video na to guys para makita rin ng ibang mga magbabakasyon ngayong parating na summer na to. So muli po, maraming maraming salamat ulit sa panonood ninyo.
Nga po pala, i-comment nyo rin kung mga pwedeng namin puntahan dito sa Luzon.
Yung mga gusto niyong puntahan, ano?
Natin sasama sa vlog namin.
Yon, tama, tama. So muli, hanggang dito na lang po muna ang vlog namin. So, JayRoss TV,
Tropang Stokwa.
mula po rito sa Majayjay, Laguna, Taytay Falls. And we are out.
Peace.
Bye-bye.